Yo, what's up mga kaitlog moto? Nandito ngayon tayo sa Pugo, La Union. Bumaba tayo mga kaitlog moto. Hindi ko na i-video yung pababa ta. <laughs> Nakatulog ako, grabe. Medyo pagod kasi maaga tayo pumunta dito. Kakain muna tayo ngayon dito sa may ano. Go to ano to? Go to me? <laughs> Ito. Unlimited, refillable, eat all you can lugaw. Unlimited yan mga kaitlog moto. Unlimited. Unlimited ano, overload lugaw. Ayun no? Go to heaven. Ayun no, mga kaitlog moto, go to heaven. Murang-mura lang guys.
Lalakad pa tayo, mag-aakit tayo. Maglalakad tayo. Hindi naman tayo makapasok sa loob. Baha, baha.
Ito na yung pagkain nila mga kaitlog moto. Goto overload.
Dadalhin ko na ang
Yan yun oh. Ito yung mga laman nyo. May chicharon, may bawang na durog, <laughs> may dahon ng sibuyas, itlog. Kasi ito yung atay oh.
Baka ano yan? Pork chop.
Ano to, atay ng manok?
Oh, baka pork chop.
Ay, pork chop to. Ito yung pork chop na babad lang. Ito yung atay ng manok.
Tapos ano?
Sarap.
Hindi na kainin yung laman.
Sarap. Kain tayo. Kain muna natin. Ito natin yung lugaw. Boy. May lugaw. Ito yung lugaw. Ay, sahog. May chicharon na durog. <laughs>
Tapos pagka napanood mo may santo, dito sa Baguio yan. Maghahanap ko dito, bababa tayo dito sa Pugo. <laughs> Maghahanap ka ngayon, boy. Ganito <laughs> patay, patay to. Luis, saan ka na naman? <laughs> Sabi sa mo. Sarap ng kain mo, boy.
Ang sarap, di na ako nakapagsalita.
Hindi naman naririnig sa video eh.
Ha?
Hindi naman. Ay, di, sabihin mo doon. Pogi ba? Labasin mo yun. Tapos mabilis.
Ano yan?
May ganon.
Galaw.
May ganon.
Nandaka nga.
May nakaganon eh. Sabi ko, mali yata napasukan natin.
Naka nga eh. Baka ya.
Ano na to mga kaitlog moto? Pangalawa na. Hindi ko na video yung una, na-excite ako, di ko na pindot. <laughs> Pangalawa na yan. Hindi ko na video yung una, pangalawang hirit na. Hindi na pindot. Ingay kasi ng mga kasama natin. Nasisipin.
Sarap. Pangalawa na to. Parang walang nangyari. Itlog oh.
Sarap mo.
Tay.
Sa Baguio, hindi ka malang papawisan.
Tama lang din na pagpawisan tayo dito. Yung
Cheers.
naiipon yung taba.
Oo.
Doon, humataw tayo mainit.
Adobo ni chicken.
Pag humataw ka naman ng motor mo, mawawala rin yung tuyo.
Ang pangatlo, madali matuyo.
Lahat naman na ko dito, pinababa. Ang dami kong damit. Kasi wala akong damit sa bahay. Iilan lang. Ito, last resort ko na. Dito lang sinusuot ko.
Ah, sarap.
A few moments later.
Bye-bye. Tawag na naman. Bye-bye. Wow, nakasasakyan tayo ngayon. Tamad magmotor, tamad. Ang camera para hindi abala sa driver.
Oh, hindi naman nakabahal talaga.
Yan, no? Yan yung driver natin, no? Pogi-pogi. Walang bayad yan, libre yan. Wow, yan ang sounds, oh. Parang dashcam lang, oh.
May dashcam ko dapat nandyan.
Sa patag na tayo, mga kaitlog mata!
Oh, sarap.
May nag-graduate pa na driver, akala mo. Oh, tingin sa ulo. Oh!
Oh.
Oh, tingin. Grabe yun, ah. Gagalit si Mang Kanor pag ganyan. Si Mang Kanor ay sinaniban na ni Babalu. Ba't ganyan ka, Mang Kanor? Sinaniban ka ni Babalu. Ay, grabe, oh. Sarap dito, oh. Punta tayo sa ano. Dadaanan natin yung ano. Ano yung sikat na bridge dito na isa?
Anduyan.
Anduyan Bridge.
Naman doon. Ang linis naman doon. Linis nga eh.
Papunta na kami dito ni Tol Clark.
Oo, nung kinuha yung pan-down ko ng motor.
Saglit lang, nagsablan pa. Pagod-pagod.
Siguro dalawa, ay hindi pala to. Saka lang pala yung motor ng gamit.
Woo! Ba't pa ganun? Parang lumilipad yung ano ko, yung camera ko.
Magkano to? 120.
Dito pag nagpatuloy ka dyan, hindi mo alam yung mga road na madadali sila dyan.
Ayan, yan, marami na nadali dyan.
Kaya nga, yun nga. Tingnan mo, ma-sharp ano din.
Tol, papunta. Tingnan natin yung Anduyan. Ito yung mahabang tulay dito.
Mahabang to lang. Mahabang ko.
Tulay yan. Woo! Refreshing!
Ayaw ka na.
Woo! Woo! Sarap dito. Ganda ng ilog, oh. Ligo muna. Oh, pag nahulog yung camera ko dito, ewan ko na lang. Anduyan Bridge. Picture natin. Videoan din natin siya habang nagpipicture. Ganda dito mga kaitlog mo to. Ganda ng bulubundukin dito. Sobrang refreshing. Grabe. Oh, nakakamiss dito sa baba. Tapos pinakalinis yung ilog. Dito mga kaitlog mo to.
Nandito si Luna. Luna. Oo. Si Lover, sarap yung taba. Kiko. Ay si Kiki. Kiki. Ay si Kiko. Kiki. Awa na Kiko. Kiki. Dito na tayo. Pasasama ko dinadaan, tol.
Pwede naman kayo dumaan dito ka. Hello.
<laughs> Uy, lalaki ng manok dito.
Halika na! Ang laki-laki. Mas matatakot pa sa'yo yan. Ano
Ito, hindi na nanabong to. Laki. <laughs> Ang dami manok. Chicken. Ay, puta. Pag dinaganan ako nito, mababali yung ano ko, paa ko.
Bigat kaya, magdampot ka.
Sabungin ka niyan, boy.
Ginagawa mo.
Titripad yung...
Apakabigat.
Uy! Nahulog. Tanga yung taga-salo. Oh, salo. Ah.
Naumay.
Galing ko sumala, di ba? Boy! <laughs> Really? <laughs> Napinger ako. <laughs>
Hindi kamay. Nabawi din.
Hindi sinesentro ni Clark eh. Oh. Oh, galing sumala. May daway yun. Kaya, sabi mo kung saan mahuhulog, hindi sa ulo ko.
Dating basketball player to.
Hindi lang. Oh! <laughs> No! May tinamaan. Tinamaan yung kaitlog ko.
Ginagawa mo.
Aray, sakit. Walang iyakatol. Tama na, baka di mabuhat ni Lover. Patin mo.
Tama.
Nako, sinasabi ko. Kuya ba? Laki niya. May poso. Ah, may poso. Oh. Sarap magduyan. Enjoyin mo na. Mamaya, lagot na naman. Sarap magduyan dito. Ah. Mahiwagang duyan. Sarap magpahinga dito.
Malalaking mga itlog.
Ano sa bahay?
Sana all. Pauwi na tayo.
Wala na yung pandera eh.
Uwi na nga tayo. May buhat pa ako dito, isang sako. Grabe itong mga to.
Lugi ka ba?
Hindi naman ako namitas, ako nagbuhat. Ayun, ikot ko. Woo! Rico, Rico.
Palit tayo.
Bigat. Hindi na. Okay lang. Baka sumama pa. Malito, malitong nangyayari yata talaga. Tapos tatawid pa ako doon sa kahoy. Ikaw pa relax-relax lang dyan. Panguya-nguya ka lang. Ha? Ba't kang nguya-nguya? Para kang kambing, nguya ka ng nguya. Parang kambing to, nguya ng nguya. Kambing ba yan? Kala ko kambing aso pala. Yung aso nyo dito, di man lang tumatahol. Lagot. Tumatawag. Ayun na, dito na tayo sa kalsada. Shit.
Sino ba?
Ay, ano daw yung gallery ko kahapon.
Saan? Ang gallery mo saan?
Ha?
Kahapon?
Oh.
Kahapon, saan ka kahapon?
Yung sa repair. <laughs> Sinend ko ngayon. Ay, sira.
Sabi mo, binalik ko nga. Sabi mo. Sabi mo, binalik ko.
In.
Binalik nga.
Huwag mo kulukuhin, sabi niya.
Mag-helmet ka na tumatakbo.
A few inches later.
Ito! Ang lakas-lakas ng ano, hindi kita marinig, mahangin, pauwi na ako. Ba't ako magsasasakyan? Ha? Mahangin, nakamotor ako, oh. Ito yung harap ko. Ayan yung harap ko, ang tulad oh.
Oh, ano sasabihin mo nakasasakyan? Ayan oh! Nakarekta na ako, pauwi na ako!
Ginagawa mo.
Ha? Ano? Saan nagpunta? May pinuntahan lang, naghanap ng pyesa. Nagpaalam ako! Nagpaalam ako, tulog ka yata nung sinabi ko. Ah, tulog ka, nagpaalam ako. Ano? Pauwi na ako, lakas nga ng hangin, oh. Pantulin-tulin ko na. Bay, uwi ako, ito namimiss kita.
Papacheck up ako eh.
Kaya nga, uwi na ako. Ito na, bilis-bilis ko na, oh. Tatanggal na yung helmet ko.
Ginagawa mo.
Ako na ko ay nakasasakyan ka.
Ah, ba't ako magsasasakyan? Naka-helmet, mukhang tanga lang.
Mukha ka talagang tanga. Uwi ka dyan.
Okay, ang tulin-tulin ko na nga. Sasabihin mo pa yan? Saka walang tricycle sa Baguio, no? Ay, ba't na? <laughs> Pauwi na nga ako. Tayo mo ako, pauwi na ako.
Ano oras na? Check up ko na naman. Nawawala na naman.
Hindi ako bahala. Dadalhin kita sa Pines Doctors Hospital.
Punta ko na ba doon?
Ha? Papacheck up kita, dadalhin kita sa psychiatrist.
Ano nga ako ipupunta ko sa psychiatrist? Para ma-check up ko eh.
Dadalhin kita doon, nasosobrahan ka ng pag-inlove sa akin.
Hindi ako na nagpapaalam.
Nagpaalam ako, tulog ka yata, di mo narinig.
Huwag mo nga ako lokohin. Ano ba?
Sige na, pauwi na ako, masyado mahangin, hindi kita marinig.